Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnan ng mabuti ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyon. Ihahambing natin ang kasalukuyang pagganap ng kumpanya PureCycle Technologies, ticker E C A. Ang pagsusuri ay batay sa kasalukuyang data noong Abril isa dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya PureCycle Technologies Incorporated na bibilang sa subkategory. Chemistry, limampu't pito organisasyon ang nakikibahagi sa pagsusuri, ito ay napakarepresenta. Tingnan ang talahanayan ng mga order sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanya ay ito, minus siyam sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay isa punto siyam puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na resulta para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na minus siyam na puntos mula sa PureCycle Technologies Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya PureCycle Technologies Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya PureCycle Technologies Incorporated nagpakita ng dynamics na siyam punto isa porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng labindalawa punto isa porsyento. Wala itong sinasabing tiyak, ngunit kailangan nating tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya PureCycle Technologies ay U S dollars isa punto isa anim bilyon. Na may subkategory na capitalization na U S dollars apat na daan at animnapu't siyam bilyon. PureCycle Technologies Incorporated account para sa isang bahagi ng zero punto dalawa apat walo porsyento, ito ay isa sa mga napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars zero punto isa walo bilyon. Ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars isang daan at siyamnapu't isa bilyon. PureCycle Technologies account para sa isang bahagi ng zero punto zero siyam apat porsyento. Paghahambing ng mga bahagi ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi PureCycle Technologies sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay zero punto dalawa apat walo porsyento. Ang capitalization ng balance ay zero punto zero siyam apat porsyento.
Na animnapu't dalawa porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa U S dollar zero point four zero four bilyon. Utang sa halaga ng libro ay dalawang daan at dalawampu't apat punto apat porsyento ng equity. Resulta sa mga utang ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang ratio ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo nito ay tumutugma sa zero. Na may average para sa subkategory na tatlumpu't pito punto siyam na mas masahol kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa kita nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars dalawang daan at walumpu't siyam milyon. Hindi alam ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Ito ay napakasama para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang presyo ng kumpanya sa balanse ng kita ay tumutugma sa zero. Ang average sa subkategory ay isa punto anim na mas masahol kaysa sa average sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng palitan sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollar zero milyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. At ito ay napakanegatibo para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ng benta ay zero porsyento, na may average para sa subkategory na apat punto dalawa porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay apat punto dalawa percent. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ng subkategory ay zero punto zero apat isa porsyento. Iyon ay limang daan at lima porsyentong mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization, at ito ay nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang presyo ng palitan ng organisasyon PureCycle Technologies, malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay pitong libo apat na daan at dalawampu't pito libong dolyar. At sa subkategory na isang libo dalawang daan at dalawampu't anim thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay limang daan at lima punto walo Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang tubo sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay minus isang libo walong daan at apatnapu't isa punto apat thousand dollars. Na may average para sa subkategory, tatlumpu't dalawa punto apat thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay limang libo limang daan at walumpu't siyam porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollar zero libo. Sa subkategory na pitong daan at pitumpu't walo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang pagbabahagi ay pinaikling sa dalawampu't pito punto anim porsyento kumpara sa isang subkategory na average na dalawa punto tatlo porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig R S A labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't isa porsyento para sa kumpanya PureCycle Technologies Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay apatnapu't tatlo porsyento. Teknikal, ang mga bahagi ng subkategory ay nagkakahalaga ng humigit kumulang kapareho ng mga pagbabahagi ng kumpanya PureCycle Technologies. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars anim punto lima isa. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labintatlo punto anim isa. Ang dynamics ng kasalukuyang presyo at consensus forecast ay humigit kumulang isang daan at siyam porsyento. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong pampubliko na ginawa ngayong season ng impormasyon ng Stock Valuation at Reference System Guru Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng kumpanya PureCycle Technologies Incorporated. Stock Valuation Reference System Guru Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng kalakalan para sa isang pagbagsak sa presyong anim punto lima dolyares. Bukas ang order dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya.
Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa batay sa modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa apat punto walo apat. Ang stop loss ay nakatakda sa walo punto isa anim. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ang order ay naayos ng nakapag-isa batay sa mga resulta ng exchange trading noong Mayo isa zero, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing deal ay naipublish na sa channel. Kapag isinasara ang isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa kasalukuyang presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Help System Guru Markets.